Sige pa!
Ayan na, tumitigas na yung bola. Tumitigas na, ayan na. Ayan.
Wow naman!
Sige, sige, sige. Sige, laksan pa!
Bumbahan mo. Ayan. Ayan.
Para lalo lumaki.
Para tumigas? Ayaw ba tumigas?
Ay, ito. Saan ka ba nakatingin?
Ganun mo, alugin mo. Ayan o, lambot nga o, di ba?
O, bakit?
Eh, ito kasi yung bola, malambot.
Oh.
Ayaw, ano, ayaw tumigas. Kanina ko binubombahan to eh.
Tingin nga.
Ayun, malambot to.
Ito?
Oo, malambot.
Ano?
Ganun mo, alugin mo. Ayan o, lambot nga o, di ba?
Oo, malambot nga.
Oo.
Sige, ano natin?
Ang gagawin natin?
Bobombahan natin para lalo lumaki.
Para tumigas?
Oo. Oo.
Sa atin-sa atin lang to.
Paano ba to? Oh.
Sabi mo, ano, yun, sabi yung butas.
<laughs> Nawawala yung butas ito.
Yung butas, ayan, ayan yung butas, oh.
Pasok mo, pasok mo.
Papasok ko?
Oo, pasok mo.
Pasok ko?
Oo. Yan, tapos.
Ayan. Bomba. Ayan. Ayan, bumbahan mo, bumbahan mo. Ayan.
Naman ako matigas na.
Ayan. Malambot pa rin eh.
Malambot pa rin.
Malambot pa rin. Ayan. Ayan, malapit na.
Ayan, tinan mo.
Oh no!
Malambot pa din.
Malambot pa rin talaga eh. Ayan.
Tinan mo kung matigas na.
Malambot pa rin.
Malambot pa rin.
Ayun oh, lambot pa rin oh.
Wait lang, magtatali lang ako ah. Ayan, may dala akong tali.
Sige, sige. Malambot pa rin talaga eh.
Wait lang.
Sa atin-sa atin lang to.
Yan, yan, yan.
Ayun oh, malambot pa rin.
Oo nga. Tulungan mo kaya ako.
Eh, ito na lang gawin natin. Ikaw na lang hawak ng bola, ako na lang bubomba.
Okay, sige. Paano? Ito.
Oo, ayan, ayan, ayan. Huwag ako mabuti ha.
Oh, sige.
Ayan. Ayan.
Wow naman!
Sige, sige, sige.
Nahihirapan ako eh. Ayaw talaga eh. Malambot pa rin ba?
Oo, malambot pa rin.
Malambot pa rin yung bola eh.
Oo, ang lambot. Sige pa! Sige pa! Ang tagal mo naman.
Eh, hindi ako makapokus eh. Sobrang ano eh.
Ang lambot pa, oh.
Ayaw ba tumigas?
Ay, ito. Saan ka ba nakatingin?
Sa bola.
Sa bola ba? O sige, continue, continue.
Ayun oh.
Lambot pa din, oh. Sige, laksan pa!
Malakas na yan.
Yan na yun?
Oo.
Iba naman yan. Ano nga?
O, ikaw naman bumomba.
Ikaw bumomba.
O, ako naman nahawak. O.
Ikaw bumomba.
Ayan. Ako nahawak. Sige.
Oh, ready ka na?
Ready na ako. Ayan na, tumitigas na yung bola. Tumitigas na, ayan na. Ayan, hindi na siya malambot. Tumitigas na. Nakapagod.
Nakakapagod pala magbomba ng bola. Yung bola mo kaya malambot din.
Nakapagod ako.
Sana all.
Ay, kaya natin sa bola mo.
Sige, bumbahan mo.